Magluluto tayo ngayon ng simple pero napakasarap na ulam. Sigurado na magugustuhan ito ng buong pamilya ninyo. Ginataang gulay. Magigisa tayo ng bawang at sibuyas. Yan yung unang step. O malaki na kayo, alam niyo na kung paano gawin yan. <laughs> At saka, 1/4 na kilo ng giniling. O pwede rin kayong gumamit ng giniling na manok or baka. Lagyan lang natin ng konting asin at paminta. Hihintayin lang natin to hanggang sa lumambot. Kaya maglalagay tayo ng mga 2 cup ng tubig. Tatakpan natin ito hanggang sa lumambot siya. After mga ilang minutes, ilalagay na natin yung kalabasa natin. Mga 3 guhit yan, tapos in-slice natin ng maliliit. Maglalagay din tayo ng isang chicken cubes na pampalasa and then tatakpan natin ito hanggang sa lumambot yung ating kalabasa. Kapag ka lumambot na yung kalabasa, ilalagay na natin yung sitaw. Napakadali lang, di ba? Ngayon, maglalagay na tayo ng gata mix natin or pwede rin kayong gumamit ng normal na gata, mga 1 cup ng kakang gata. Tatakpan natin ito hanggang sa maluto na yung mga gulay natin. Napakabango, <laughs> napakasarap nito. Maglalagay lang ng konting asin at pwede na itong serve. Subukan nyo na rin ito mga kakukers.